Hello mga kamoto. So ayan, welcome back po sa ating channel. Ngayon po ay susubukan nating mag-ikot-ikot. Ngayon po ay nandito po ako ngayon sa Southwoods Biñan Mall. Ayan, dito po ako galing. Susubukan natin pumunta kung saan man tayo makarating. So ayan, dito ako dadaan sa may San Francisco Biñan. Ito po ang exit ng Southwoods. Bali, pupunta nga po ako ng Tagaytay. Ayan, para naman makapag-relax tayo. Alright. So try kong dumaan dito sa may San Francisco Halang. Ayan, papasok po tayo dyan sa kantong yan. So ayan, tong kantong to ay San Francisco Halang. Ang daan po dito ay medyo may pagka-rough road pero semento naman. Medyo may balok-balok lang. So ayan, may nadaanan akong ginagawang establishment dito, parang residential. Ayan, may bagong bakod dito sa S L E X. Ayan, kakaliwa po tayo dito. Pag pinire-diretso mo po yan, ang labas po niyan ay dun sa may tulay ng Sorosoro.
Ang tulay ng Sorosoro ay nagkukonekta na ng Carmona, Cavite. Yung boundary ng Biñan at Carmona. So ayan, medyo marami din humps dito. Maganda sana kung espalto na to. Baka naman Biñan. Alright. Para okay is alright. So ayan, bihira lang naman ako dumaan dito. Dumadaan ako dito pag alam kong traffic papuntang Canlalay. Alam niyo naman, sa traffic nauubos ang ating gasolina. Talaga naman pataas na pataas ang presyo ng gasolina ngayon. Kaya lahat ng motorista mapapaaray na lang sa pagtaas ng mga gasolina. Kaya ito mas maganda kahit mabagal basta tuloy-tuloy. Sabi nga ng iba, every drop a gasoline is count, counting a miles. Kaysa sa traffic, maubos ang gasolina mo sa traffic. Alright. Kaya hahanap tayo ng ibang alternatibong daan. Slowly but surely na nakakarating sa paroroonan. So ayan, nandito na tayo. Medyo malapit na tayo. Malapit na po tayo sa highway, sa boundary ng Biñan at Carmona. Ayan, may part na salto na dito pero mukhang matagal na nasalto to. Kasi may mga lubak-lubak na.
So ayan guys, nakikita ko na yung labasan. Ayan, malapit na tayo sa highway. Ayan, bali kakanan na po tayo dito. So ayan, ayan po ang arko na yan, ang boundary ng Biñan at Cavite Province. So ngayon, babaybayin ko to papunta ng Carmona. Ayan, papasok naman po tayo sa Carmona. Marami rin pabrika dito, yung nasa kaliwa ko yung mga pabrika yan. Oh. Industrial Park ng Carmona. Medyo maganda na rin yung daan dito. Aspalto na rin. So ayan naman yung exit papuntang express. Yan. Yan, pa Manila, pa Batangas. Siyempre hindi tayo dyan. Dito lang tayo sa overpass ng Carmona. Alright. So ayan, nakago na tayo. Gora na po ulit tayo. Ayan, espalto na rin po dito. Ito po yung paahon ng overpass. Ayan. Dati isa lang po yung tulay dito. Ngayon dalawang ano na, mabuhay lane na. Ayan, ito po yung medyo bagong gawang tulay. Yan, yan na po ang Carmona. Yep, ride safe sa'yo. Alright. Ayan, nasa rotonda na po tayo ng Carmona. Dito sa rotonda ng Carmona, makikita mo dyan ang gasolinahan ng Petron. Ayan, yung nasa kanan ko, matagal na po yung gasoline station na yan.
So ngayon, ang babaybayin ko naman ngayon mula dito sa Carmona Bayan hanggang Timbao. Ayan, papasok po ulit tayo sa bayan ng Biñan. Ang nakakasakop po ng Timbao ay ang Biñan. So ayan, naalala ko yung lugar na ito. Bali may kaibigan tayo dito sa Carmona. Shoutout sa iyo, Brian Cantina. Ayan, dito siya nakatira sa bandang Carmona. Ayan, papunta dyan yung Altares Village. Yung pakanan na yan, marami pong subdivision dyan. Yan yung papuntang Barangay Lantic. Lantic, Carmona, Cavite. Yan, dyan yung tropa natin. Ayan, papasok po ulit tayo ng Biñan. Yung tulay dito. Ayan po yung tulay. Paglampas mo po dyan, Biñan na po ulit yan. Ayan. Biñan po ulit ang nakakasakop. Galing po tayo ng Carmona, Cavite. Medyo nagta-traffic lang dito ng konti mga kuys kasi ano, may lusutan din dyan papuntang Biñan. Yung kaliwa papuntang Biñan. At yung kanan, ayan, papunta yan ng Barangay Timbao. Iyan, dito tayo.
Medyo maganda na rin yung daan dito, inayos na rin po. Aspalto na rin. Medyo pinalawak na. Oh, si Kuya naka-hazard. Kuya, alamin mo kung paano paggamit ng hazard, kung saan ba talaga yan pwedeng gamitin. Alright. Distansya amigo, di natin alam saan pupunta, wala pang side mirror. Ayan, kasalukuyan po nating binabaybay ang Barangay Timbao, Timbao Road. Tagos po nito, ano, Gate three. Yan yung Techno Park, Industrial Laguna Techno Park. Accessible naman tong daan na to kung ikaw ay pupunta ng Cavite, Tagaytay, Nuvali, Santa Rosa Highway Road, ayan. Oh, si Tutoy, oh. Pinatay na yung hazard, nahiya na yata. Alright.
A few moments later.
So ayan, nandito na tayo sa may Gate three. Nalampasan na po natin ang Barangay Timbao. Dito tayo sa kanan. Ayan, dito tayo sa labas ng Calax. Ayan, babaybayin po natin to. Ayan po yung bagong gawang daan na expressway na tinatawag na Calax. Ayan yung aking nasa kaliwa. So ayan, chill ride lang tayo guys. Dati private road lang to eh. Ngayon pwede na ang mga motorista, mga private vehicle.
So ayan, kasalukuyan po nating binabaybay ang kahabaan ng Calax. Ayan po yung sa kabila ay gate two na po yan ng Laguna Technopark. Pwede na po kayo doon kumaliwa. Ayan, medyo paahon po dito ng konti. Umuusok-usok yung tambucho ni Kuya. Mapapabilis ang biyahe mo rito pag ikaw ay nagmamadali. Kung ikaw ay galing ng Timbao at ikaw ay pupunta ng Santa Rosa Road. Ayan po, diretso lang po tayo dito. Two-way na po itong daan na to. So ayan, pag kayo po ay napadaan dito, ugaliin nyo pong magbasa ng mga signage. Baka po kayo malito. Kasi may one way dito, may two way. Para po hindi kayo mahuli ng mga marshal. Alright.
So ayan guys, medyo malapit-lapit na tayo sa katotohanan. Medyo nagta-traffic na dito guys kasi malapit na sa exit. Pasingit po, kasya naman po. Huwag lang makakasagi para walang babayaran. Alright. So ayan, may nakikita rin akong tricycle. Pwedeng tricycle dito. Ayan, di na tayo kasya doon. Tayo sa gitna. Counterflow muna tayo guys. Ah, mahaba rin pala to guys. Yan na kasi yung mag-i-exit. Two-way yan guys. Magbasa-basa kayo, two-way. Oh, nabangga oh. Yupi. Kawawa. Ayan guys, Nuvali. Kaliwa daw. So ayan, kakaliwa tayo. Pagdating naman dito guys, kakanan na tayo. May daan din naman doon kaso mapapalayo tayo. Dito na tayo sa kanan. Baybayin pa rin natin ang Calax. Ang lalabasan na natin dito guys ay yung Nuvali. Yung Nuvali Santa Rosa.
Ayan yung mga nasa kaliwa kong bahay, yan po yung Santa Rosa Estates. Yung mga malalaking bahay guys. So ayan guys, uh, medyo malapit na tayo sa ano, katotohanan. Mag-i-exit na po ako. So ayan guys, dito kakanan na ako dito guys. Kasi yung kaliwa niyan, diretso yan ng Nuvali. Yan, ako dito ako sa kanan. Kasi pupunta po tayo ng Tagaytay. Ayan. Ayan guys, nandito na tayo sa Santa Rosa Tagaytay Road. Ito na po yung highway dito. Pontevedra, Vedra. Ayan guys, kung alam nyo yung lugar na to, dito na tayo sa Santo Domingo. Ayan, ang Santo Domingo ay nasasakop pa rin ng Santa Rosa. Dito mo rin makikita ang boundary ng Santa Rosa at Cavite. Silang at Santa Rosa ang boundary naman dito guys.
So ayan, may ginagawa na namang gusali dito guys, oh, pagkalaki-laki. So ayan guys, dito nga lang, dito pala yung Calax entry. Ito na rin yung Calax exit. Yan, dito na nagdudugtong yan. Mapapabilis ang biyahe mo pagka dumaan ka ng Calax. Ayan guys, oh, laki-laki. Ano kaya yung ginagawang yan? Pagkalaki-laki ng gusali, ang daming crane. So ayan guys, mga ilang kilometro lang eh nakakasakop na dito ay ang Silang. Mapapansin nyo, ayun oh. Yan, Silang na po dito sa unahan na to. Silang Cavite. Alright. Ride safe lang po tayo. Oops, preno, tatawid ang truck guys. You know, medyo paahon dito guys. Sarap talagang mag-rides. Ngayon lang ulit nakapag-rides. So ayan guys, nasa Silang na tayo. Puputulin ko muna yung video natin guys. Ride safe lang po. Ayan, ingat lang po tayo sa lahat ng ating biyahe. Papaalam muna ako sa inyo guys. Babush. Alright.